B K B pa yan ah.
Pag ako namatay dito, ah, naghahanap ka eh.
Oh, tornado ko muna. Laban mo na lang, masakit-sakit na.
Easy lang.
Nakita mo yung alacrity ko sa'yo, tol?
Ang galing mo, ang galing mo ba?
Omsim. Uy, tol, yung balancer, yung balancer!
Uy, si Kuku, patayin natin to.
Yung balancer
Yung balancer, laban
Kaya dito?
nila!
natin.
Yung balancer,
Laban natin yung
Tol, nag-back tol ah.
tumba natin.
balancer. May cheese, may cheese. Out
Ano naman?
Buyback tol.
tayo, out tayo. Out tayo, baba!
<laughs>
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 Ah, ginaway niya talaga yung best friend ko, ah.
Out tayo, baba.
Friend. Best friend Kuku. Sino diyan?
Pa Pasok niyo to, buwisit kayo.
Tangina ng mga yan, eh.
Itong dom na to, pinang ina, di marunong talaga.
Ay, Kuku, ako na lang kakampi mo dito ko, pansinin mo ako.
Tangina, nagbaplastikan kasi kayo, gago.
Focus, focus.
Ina niyo. Balancer ang puta, tangina niyo.
O, tira ka lang sa lap.
Sige, gitna pa, gitna pa.
Uy, likod, likod, likod!
Uy.
Likod si Kuya Nick! Teka lang, masyadong magulo ah.
Ranalin yung marp, ah.
O, ano naman?
Teka lang tol, nagawa ko tol.
Bakit kasi nagugawa yung initiator ko?
Putang ina mo, Invoker! Gago ka, Miracle!
Putang pu putang ina mo.
Buwisit ka, ang galing-galing mo na ipit.
Ang haba ng baba mo, Miracle.
Teka lang. <laughs>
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 Tol, ito, ito, ito.
Si Kuya Nick.
Grabe ka naman kay Kuya Nick, ba't ang ina mo?
Grabe ka no.
Teka, ang guluhan ko na yung dalawa.
Gago!
Go.
Pasukin natin, baba.
Ge, ge, ge. To, sunstrike no look.
Lo, tinornado, ang sarap mo, baba. Ah. Haba talaga ng baba mo eh, no?
Ano yung dive ka ng dive, putang ina mo, pasikat ka ba? Buwisit ka?
<laughs> Ah, bye back ako.
Uy, ba't mo sinipa? Ano ka si Kuya Trike? Ay, sorry.
<laughs>
<laughs>
Teka lang, tulong! Uy, nasan ako? Putang inang yan.
Putang ina to, tornado ng tornado, oh.
Ay, bawal.
<laughs>
Bawal pala eh.
Pwede patira ako? O yan, nag-second skill.
Huwag niyo muna tapusin, Los.
Hmm.
Ito, inahanggulan yung dalawa.
Ano yan?
Oh. Ay, <laughs> ano naman?
Nice game, nice game. Ganda, ganda na laban.
Tang ina mo, grabe ka mag-invoker pa din.
Maganda yung comms.
Ilang plus nun, tol?
ten.
twenty-two lang tol.
Baba lang yan.
twenty-two lang?
Mat mataas!
Yun, tol.
<laughs> Mataas naman na M M R dyan, ah.
Tang ina mo, hindi ka na three digits, Gab.
Wala, gan'to talaga 'pag sineryoso ko yung larangan.
Gago.
F M?
Game, game.
<laughs> Ge, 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 game.
Game, game, game. Sali ako.
Putang ina kasi nahiwalay ako dun. Ba't ako kinuha ni Kuya Nick?
Kinuha ka kasi, dapat sinabi mo kasi Radiant.
Di ka na F M L?
L F M L.
Ayaw na kayo kalaro, gago.
Tara, tara, tara.
Ayaw na kayo kalaro, gago.
Nagtampo kay nagtampo kay Gabi. <laughs> Tangina si ni Gabi ang puta.
Sulit mag-doom, eh, kainis, eh.
Tangina mo.
Ayoko na.
Ano ba? Takbo ng takbo.
Empower?
Naka-empower na. <chuckles> Galit na.
Tignan mo, nagtanong lang ako, tangina talaga hirap mo tanungin sa mga bagay-bagay.
Hindi nga coachable yan.
Tanong ang puta.
Bwisit ka, kaya pinamigay ka ng mama ko, eh.
<chuckles> Di ka sure kung sinong tunay na mama.
<laughs>
<chuckles> Yung spec ko wala empower oh. Sorry tol ah. Yung mga demanding kasi 'tong dalawa eh.
<laughs>
Offlane sa mid.
Hmm.
Ba't sasabihin mo, Nick, tayo na pumapatay tayo.
Kaya nga ni Kinang ina naman.
Eh, yung L C talaga nagpa-farm lang. Yun talaga role niya.
Ah. Wala, akala ko akala ko titirahin mo ako, eh.
Oo. Hindi kita titirahin, si Nico titira sa'yo.
Sarap. <laughs> Sana all.
Ang bastos naman.
<laughs> Bastos naman.
Kaya nga, putang inang 'yan.
Nick, ready ah.
Ba't ako lang ba kampi mo? Ba't puro ako? <chuckles> Ayun may Muerta ka din oh.
<chuckles> <laughs>
Sige, mag-farm ka muna.
<chuckles> Pu puro ako putik.
Eh, tayo-tayo lang magka-Discord, Nick, eh.
Hindi, hindi na, hindi na.
You you expect my hand.
Uy, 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 gumagana ka na naman.
Wait lang, wait lang. Asan na yung kampi ko kasi?
Okey, wala ka sa tubig, ah.
<laughs>
Wala ka sa tubig, wala ka sa teritoryo mo.
Wait lang. Wala, wala ako. Ano, laban ba tayo?
Tatak tatakan mo, tatakan mo.
Hindi. Takbo ba ito talaga?
Laban tayo gago, ba't tayo tatakbo?
Eh, yung comms nyo kasi.
Malamang bine-bait natin sila, ka-Discord natin sila, eh, bwisit ka pala, eh.
Ah, kaya nga, binibait ko rin sila eh. Ba't ka nagagalit? Binibait ko lang sila eh. Oh, oh bait na bait.
Oh, bine-bait mo lang din ba? Sige.
Oh, R P, tangina, wala pa rin.
Teka lang, time first. R P ano, wala, pang YouTube ba 'yan? Ay gago ka Masaros.
Ay naku name-pressure ng R P kasi.
Uy, nalobat mouse ko!
<laughs> Lalabat mo ko.
<laughs>
Nalobat! Putang ina naman! Ay gumalaw!
Oh, boy ako dito.
Galingan mo ko.
Uy, uy, pa-post.
Wala, tangina mo. Outplay sa akin yan. Legit ba?
Di ako nalobat nga legit. Putang
Teka, maayos plus ako.
<laughs>
ina naman.
Putang ina ni Nico eh.
Okey na, tangina naka-wire nga lang ako, sige game na.
Ano maguma... Hindi kasi kayo makasabay sa galawan ko eh.
Tangina naman nalobat pa, bwisit naman talagang buhay, oh. Hmm, panirin mo na ang pagdo-DOTA ko.
Ano ba to to? Na-force ba yung ano mo, R P mo, Nick? Ayaw mo yung R P yan?
Oo, kaya ko tatlo eh.
Oh, 'wag niyo kasi pressure 'pag ano may initiator sa team, hayaan niyo siya hayaan niyo siya magluto.
Ah, sige, sige. Sige, sige. Hindi yata initiator tawag dun eh.
Hindi nga.
Baiter? Baiter.
Ano, counter go.
Oh, counter. Ultra counter go yan. Tangina, ubos na yung lima bago siya mag-R P.
Baka baiter, kinang inang 'yan.
Sabagay, ano rin yan, mahilig din yan.
Ayun, mamamatay yan, tol. Bibig. Ay, akin na lang, akin na lang, uy.
May ano 'to.
Sige na, parang awa mo na.
Tol, may ano ka na.
Papatayin ko to, dadiving ko to eh.
Gagi
Asim mo naman. Pero pinatay mo yata natin, tol.
Ay, gago, nag ano, nag-shield.
May ward may ward yata dito.
Guarded nga. Kaya wag tayo lumaban.
Ready, guys.
Oh! <laughs> Tangina mo itong mga to, tuto. Tol, skier mo sa akin yan, duduel ko yan.
Dalawa, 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 gago. Big time ka talaga, A U. Ito pa, si Masa, oh, gago.
Hmm, okay ng ina mo.
Ito yung trash talk sa'yo, tol, eh.
Teka, di mamamatay yan. Wala tayong damage dyan. Di ba alam yun?
Tanga, ito si ano, ito.
Buisit. Eto, duel. Ting, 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 ting.
Ito si Baba, si B one, si B one.
Putang may duel pa pala.
Siguro patay ako.
<laughs> Sabi mo, ting, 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 ting.
Namatay.
Eto, mabilis tayo tatlo.
Tang ina, nice comms.
Uy, gago, may ano, may dinosaur. Tunog dinosaur eh. Ito si dinosaur, oh, makunat pala to eh.
Hmm.
Makunat nga.
Hmm, kinang ina nyo. Bigyan nyo ng rampage si Baba.
Baba, baba.
Uy, teka lang, uy, time first.
Rampage, baba.
Time first, putang ina mo.
Eh, rampage.
Di pa nga panalo, di ba?
Tang ina mo, patay ako.
Buisit ka.
Putang ina. Eh! Patay ako.
Hindi pa nga panalo, di ba?
Puki nang ina, da't pinatay ko na lang.
<laughs>
Bigyan daw rampage si Baba.
Kaya nga, ba't, ba't di mo pinatay?
Tang ina mo kasi sabi mo, bigyan ng rampage si Baba.
Buisit ka. Kinang ina mo, sapakan tayo, gago ka.
Haba kasi ng baba, pre.
Uy, gago. Ano to?
Ay, gago. Gago.
Tang ina mo, ah. Putang ina mo, putang ina mo.
Uy, mamatay yan ah.
Kakagigil.
Pinatay ko na lang.
Well?
Sige.
Tang
Wala nga eh.
Oh,
Ano
ina kasi.
Kaya mo
nga patayin, tol?
sige, sige.
yan, kaya mo yan, kaya mo yan!
<laughs>
Kaya mo yan.
Lo, tinakbuhan!
Kaya daw.
Ulo, tinakbuhan!
Gago pala ka eh.
Sheesh!
Sheesh. Sheesh.
<chuckles>
Sheesh.
Sheesh, ba't mo tinakbuhan?
Chicha ball!
Gago, patay ako, tol. Walang tulong.
Putang ina mo, na-duel ka na naman, baba!
Layo, eh.
Tang ina naman, di napag-B K B.
Buisit ka. Napakagaling mo talaga, Gabi.
Okay lang yata.
Gago ka, kawawa yung mga tier-tier player sa'yo. Eh, sorry. <laughs> Teka lang, talo ba tayo? Talo ba tayo?
Ah, wala akong dala.
Wala, okay lang, okay lang. One for one.
Nasaan ka, Kuko? Putang ina mo!
Namatay nga ako, tang ina to.
Buisit ka.
Ay, patay nyo na, uy.
Pronto. Teka lang. Minamicro kasi yan.
Sige, sige, for micro eh.
Aray ko, pinapalo ko ng anak ko.
Out mo na, out mo na, out mo na. Out, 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 out.
Out, out, out.
Oy, si Spec na iwan, si Spec na iwan.
Oo, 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 oo. Gigil na gigil, gigil na gigil, gigil na gigil. Kumakagat palabi. Go fight! Uy, ba't tayo nag-out? Kinangina kasing cool yan, out.
Sabi, sabi out.
Tangina kasi pagpatay ka na, huwag ka na makikall, buisit ka. Yung morph nyo na, na-outplay morph nyo, tol.
Okay kayo ng away. Uy, ano? Patay isa, farm pa rin lahat?
Kayo, go naman kayo,
Ay, ngayon lang ako tumira ng yu
Tol!
kakapatay ko lang, oh. Go, go.
Ngay ngayon lang 'to.
Tol, ano?
<laughs> Ilan, ilan to?
Pa-farm lahat talaga.
<laughs> Ilan?
Ngayon lang ako tu ngayon lang tumira nahuli pa.
Oy, thank you kay Tres, tol. Thank you sa subscribe.
Tangina, pag ako namatay dito.
Labang kasi, nakakapi ko naman kasi yung kampi natin eh.
Ang ina kasing yan. Nakakapi ko naman.
Gago lumaban ang mga tropahan.
Gago na-use ako. Naisip ni Yules.
Ano ba? Ako titira mo, sulap.
Uy, ito, ito, ito yung Morph, di makakatakbo sa akin to.
Parang tanga.
Putang ina nito.
Okay, may stun ko yan, may stun ko yan. Si Baba!
Hop, hop.
Uy, habol, habol!
Ge, ge, ge. Alam ko! Buwisit ka naman. Ay, ay, in-R P mo yun.
Dalawa yun, eh.
Sabagay.
Ina kasi.
Di na nakagalaw.
Di nakagalaw, pinipili ay ikaw.
Hindi ka talaga makakagalaw, king ina mo, ikaw.
Inang ina mo ka. Tapos tayo, walang forty. Tapos, tapos, end, end, end.
End na, end na, end na, end na.
Walang forty.
Uy, ano, Spectre?
End, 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 end.
Hindi ka makasabay?
Ito, heal, oh, sa kapwa-tao.
Putang ina, dami yung heal nun.
Wala, wala. Skill issue sila, tol. Skill issue.
Wala eh.
Skill issue yung kalaban natin.
Lugi lang din talaga.
Ah, mananalo 'to, seventeen, fourteen, twelve bets.
Teka lang, i-divine ko.
Mga feeder ang puta.
Teka, i-divine ko, oy. Oo, galit na galit.
<laughs> Uy, gago. Dinamay pati si Joel, gago.
<chuckles> Sorry. <chuckles> Sorry, sorry, sorry.
Kawawa naman si Joel.
Damay ba si Joel?
Galit na, galit.
<chuckles> Si Joel pala yung fourteen.
Gigil na, gigil.
<laughs> Gago, sobrang toxic ni Palos.
<laughs>
Sobrang toxic mo naman, Solop, gago.
Talo ka na naman sa lane, Pal so, Palos? Pinipili ay ikaw?
Di ah.
Ano pa ba? What can you do?
Game na, game na.